Hey, oh, oh, yeah. Oh, oh, no, no. Harana para sa dalaga na kung di dahil sa pag-ibig ay tinalikuran ko na sana. Dalaga na balak makasama mula sa simula hanggang sa magsipagtunugan yung kampana. Makasama ka na para bang tadhana at kamatayan lamang ang nag-iisang pintuan kung wala ka. Ang tadhana sadyang kahanga-hanga. Ibang mga babae sa mundo kinalimutan ko na para masabi lang sa'yo na tapos na ang panggiginaw ng puso kong naghihikahos pagkat naliligaw. Ngayon paos na paos na sa kasisigaw ng iyong pangalan, laos na sa kalilitaw. Ngunit bakit parang maraming nakatitig sa atin at parang hindi sila sang-ayon sa pag-ibig natin? Mahal kita kahit may pagkaalanganin, pagkat sa atin mas mukha ka pang lalaki kaysa sa akin. Hindi ko maipaliwanag, maipaliwanag ang lahat kung ba't marahil ikaw ang laging hinahanap, habang laging hinahanap sa pagkagising ko. Ikaw ang nasa isip, bitbit kita hanggang sa panaginip, kasi ikaw ang iniibig ko. Ikaw lang at wala nang iba. Hindi ko maipaliwanag, maipaliwanag ang lahat kung ba't marahil ikaw ang laging hinahanap, ikaw ang hinahanap sa paggising ko. Ikaw ang nasa isip, bitbit kita hanggang sa panaginip, kasi ikaw ang iniibig ko.
Ang buhay parang dagat na kung saan lahat tayo nagtipon. Sa dami ng isda nakabingwit ako ng hipon. Hindi ka lang maganda pag hindi nakatalikod. Parang ipot ka ng ibon magpakipot. Hindi ka nais-nais pero hulog ka ng langit. Nakakaadik kahit puro putok ka sa anit. Kalait-lait pero kahit ubod ka ng pangit, sa akin mas kaakit-akit kapag kapag natuto kang mag-ahit. Hindi ka man napilin, ikaw lang ang kapiling ko. Kahit hindi pilitin, ikaw ang pipiliin ko. Para kang Rebisco, ang sarap ng feeling mo. Ah, ikaw ang namimiss ko mismo. At kung kasama ka parang naglakad ng aso date. Paggalit si Son Goku parang kamo-kamo babe. Pero ika'y between kapag sa langit nakadungaw. Kahit parang in between ka ng babae at pakulaw. Oh,
Hindi ko maipaliwanag, maipaliwanag ang lahat kung ba't marahil ikaw ang laging hinahanap, laging hinahanap sa pagkagising ko. Ikaw ang nasa isip, bitbit kita hanggang sa panaginip, kasi ikaw ang iniibig. Ikaw lang at wala nang iba. At hindi ko maipaliwanag, maipaliwanag ang lahat man marahil ikaw ang laging hinahanap, laging hinahanap sa paggising ko. Ikaw ang nasa isip, bitbit kita hanggang sa panaginip, kasi ikaw ang iniibig. Kasi ikaw Ang iniibig ko. Isang araw, dumalaw sa akin ang aking dating kasintahan. Ang sabi niya, uy, meron akong nabalitaan. Nang ikwento niya, ako'y napaisip, sabay napatahimik nang sinabing giyan tunay na pag-ibig. Ilang araw inana bago makita ang sagot. Kung tama ang hinala, ito'y mabisa na gamot. At nang aking inumin, saka ko lang naunawaan. Gayuma nga lang hiya, ako'y naloko lamang. Nilinlang dinaya at tinuto ng matindi. Ngayon ay pelikula kung sinong kupal sa hindi. Ito ay pelikula na binuo patabingi. Isa kang malaking libag na tinubuan ng pisngi. Alam mo, mukha kang tuhod na may bukol na may sugot na may nana. Ikaw ang dahilan kung ba't nasulat tong harana para sa dalaga na kundi dahil sa gayuma ay pinaliguan ko ng bala. Di ko maipaliwanag. Oh, ikaw ang laging hinahanap. Di ka man ikaw, ikaw ang nasa isip hanggang sa panaginip. Ikaw ang iniibig ko lang at uh, Teka, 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 teka. Ngunit hindi ko maiwanan. Maliwanag ang lahat dahil ikaw ang laging hinahanap. Ikaw ang makapaniwala sa ikaw ang isip hanggang sa panaginip. Ikaw ang iniibig ko. Siyempre yan ay nasa kakayo makakakayo makakayo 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 makakayo.